Bago, o suwapon bago.
Masarap yung ulo, alam mo, yung pagkain mo ng sabaw ng ulo ng malasugi, kakaroon ka ng pakpak. <laughs> Mag-Star Horse ka pa?
Star Wars.
<laughs> Akala ko mag-Star Horse ka doon. Oh. <laughs>
Ito bagang suwapon, siguro baga ito espada ano.
Oh.
Saan man nagburawaran nito?
Ayun.
Di, bigo to, bigo. Yung nguso niya, flat. Pero mas mahaba. Pwede yun hasain mo.
Malapad pa rin ano.
Malapad.
Okay na ang suwa to.
Kanto.
Nasa motor?
Oh. Kaya, taganan mo sa gamay sa kuan, oh.
Si. Dahil na, sige na, dahil na. Sige na.
Di, nguya ka.
Hindi, para makatil, maka, ano ka din.
Ka ano pag ulo sa
Ng, masarap yung ulo, alam mo, yung pagkain mo ng sabaw ng ulo ng malasugi, kakaroon ka ng pakpak.
Di ito sa bago, o suwapon bago.
<laughs>
Ba, talaga kita kay Star Wars.
Kay mo to rin tinae me? Ako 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 limpyuhan me.
Okay guys!
Kay mo to tinae.
Yun, labangan natin yung ilang kilo lahat.
Uro-uro mo ni. Singko.
Kani kay treinta y uno man.
Hindi nga makaya sa isang tao. Ay, ikitimbang mo forty-five, pas ang ka singkwenta ay awa na pa.
Ah, oo, ay, baliktad.
Bal bali yung gusok. <laughs>
Delikado. <laughs> May agi.
Nakay, nakay, ano, video ani katong pag bira?
Oh.
Na?
Nay, mga video, bitawan ko sila. Bahala kayo dyan. <laughs> Video na ako.
Nasa cellphone?
<laughs>
Ora di.
Palit na.
Gatas ako ah.
Okay.
Tara nami, ulit nami.
Buat naman ring konday kaning malasugi o kaning kuan kan tawag ning.
Ayo.
Ilan yung kaso sa krudo?
Ha?
Mga kalaw.
Gamay lang. Minor-minor, mami.
Napa ang ano oh?
Napay isa dito.
Oh. Ambot ko lang ang kilo kuman na total.
three hundred.
Pagdala og ulo. Yatag sa mga sawa. Ginagmay lang kay bayin-bayin lang ta. Pero tagay pusit si kuano. Ha?
Ay pusit. Ha?
<laughs> Wala wala ka pamusit.
Wala Wala ka kapamusit, mit?
Wala kay na naubos ang tangkab.
Ano? Ma naubos eh, tangkab. Naubos.
Dalawa yung pinadali niya eh. <laughs> Libre. <laughs>
Paano ko manager ta mabakal man ako?
Oh,
Karas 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 mo sa mo rin.
Oh.
Sino mo
Pamay, may schedule.
Naghahanap pa na ako di mana ning ano baga classmate sabi ko ano niya. Itong dahil
Eh, eh, tingnan niyo natin yung sa akin.
Pag dahil na tiglalaw.
Tara. Tara. Tara.
Ano ba titiglan ang bakal kag ano?
Dahil po itong duha kong motor para we duha kong motor sa kung ani ning baranggayan kaya o ano kaya ni.
Ang bakal kag baranggayan?
Dahil po isusap ko lang si duha kong motor sarong ano po sarong panagatan duwang motor na isusap ko. Tulo po kaya motor kong darahali sa Naga.
Ah.
Isasap mo sana. Mga automatic po.
Apaso nila one sixty. Ya kaning oh, one sixty. Ya ako na lang gani iwa. Nagkalang ninyo ulo kay one thirty lang og may ulo. Kay hindi ko bagakayo nag ulo.
Pakuha man dyan mga pakuha man
Sa man di. Oy, sa desisyon.
Maski maski si
Ha? Kailangan lang ulo para ulam na rin yan.
One.
one sixty pag
kung may ulo, pero wa na ulo.
Kinuha man dyan ang ulo na na dyan.
Ulo one sixty.
Maski nang kining malaigit, kuha na sa ulo na.
Wa nag-ikop wa.
Nagkamukhaon man ta ana.
Na lang.
one thirty og nay ulo.
Grabe. O sige, kuha natin one thirty.
Ta kuha na lang ulo. Kuha na lang ulo.
Daghan ni kitag sudan oy.
Magbaba nuna kay makuha magtina eh.
Ay.
O one thirty na lang ninyo, isbite na ninyo one thirty.
Kay straight na yan.
Oh, straight naman na.
Akong gi transaction si Itzar di mo kuha one thirty.
Halos si Bito kanya, maplas man lang naman sa ano, maplas yan naman sa one thirty niya.
Sige, sige.
Sa hindi, decision is naman yan.
Kamo kaya gani kamo ako pa desisyon nun kay
Kay kuha magtina eh, di mo baba na sa timbang ni.
Apaso niya og kuan.
Oh. Unya kung ta sa ulo nga ang ulo na mo palit og one thirty ang kilo, wa po
Wa ko na ko sa inyo one fifty
Mag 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 dos kilos ang ulo. O di.
Maplas man lang halos po yan.
Oh, mo may tapal gyapon dito sa oh, matapal lang gyapon ang ulo dito sa kuan, matakpan gyapon siya.
Ter ano, diferensya.
Oh.
Kay akong gitawagan si Itzar, maura man po maura man po.
Dako na kay mukha pag tinae. Wa pag iko.
Wa na bente.
Oh, wa na.
Dili kaya.
Ora pataka. one thirty. Ora pataka kay mama na mama na itapal dito sa laman.
Ipa-plus mo lang sa
Oh, ipa-plus mo lang sa ano.
Dilibi, ilan ba kilo ni? Bukatan.
Ay,
Ilang
Kay pisko.
Ayun na, nakilo na yan.
Sarong tres lampas, sarong
Oh,
treinta y uno.
Hindi man ang ang maligit.
Pero kung bata
Bilin. Ang kini maligit ko ani ko ulo ni.
lamang.
O na apil man is kilo ni.
Ha?
Adi ni ko ani ulo ni kinapil na is kilo.
Dili, gibawas man to nato ang kuan.
Ha?
eight gramos.
treinta y siete sais ang malasugi.
Gibawas naman ang eight gramos.
Ano ba ba? Ba ba?
Oh, gibawas na nato eight gramos.
Oo.
Pibiti timbang gali.
treinta
dos kilos sa may gipalista.
ang malasugi treinta y siete sais.
Ang kuan, tangigi.
Ang isda fifty point three. Ang katong katong na tanan.
Tangigi.
Walay labot ang
Tangigi. Ang wa way, way labot ang malasugi.
tapos di i-plus ko na.
Tangigi, kumpleto ang isda namin.
fifty point three, fifty point three, eighty-seven point nine.
Tanan?
Tanan-tanan. Oh.
Tanan tanan?
eighty-seven?
eighty-seven?
eighty-seven point nine.
eighty-seven point nine.
eighty-seven point nine.
Ayo di kaya.
Ang amo nga trabaho na mag-asa ka na eighty-seven.
eighty-seven point nine.
Ano dara sa ano?
Mga one hundred na untag wa way ulo ay nay ulo. <laughs>
Tawagin mo.
Iyo.
Ayan guys, eighty-seven point nine I F M.
Bagay duha.
<laughs> Ayan guys, eighty-seven point nine kilos po tayo lahat. Maraming maraming salamat po. eighty-seven point nine.
Mga one hundred na untag apil to og na po.
Kay kani, treinta y uno. Pila kining gamay?
Ang golyasan day.
Ito, nasa
Ang apil na tanan.
Pila kining gamay?
Pasakaw. Dahil ko no abusuhon ang tupad.
thirty-seven man siguro ning tuna. Tanan.
Kay uban ko no oras ko no trabaho. Ako ba kung dili ko no magtrabaho?
Gamay gamay.
Siyete otso lang gamay no.
siyete otso.
O gani ba ang ang sa Pasakaw ba ato basta basta sige pag ano ro sa radyo.
treinta y uno, siyete otso. Pila tanan tuna?
Silang Ariel Tet,
Pag kamo na daw tagaan kog
treinta
pila
Ang
trabaho, di
kilo?
tuna siyete otso og kining
ninyo angay daw ipakita man ko daw
y uno.
treinta y uno di treinta y otso otso.
kuno ninyo ang inyong trabaho. Duwang oras lang mag ano kamo.
Na plus ko naman na tanan.
Hindi, di pa ninyo ano taruon yung trabaho.
Pila kilos ng Ariel?
Ayan guys. Yeah.
Pila pila ang kabok yelo ang
Sabi sa kuno nalimot siguro sa address nila basta nasa unahan sa Pasakaw lang.
Daduntar lang na sa merkado kay dito na kunon asikasuhon.
Angay ko no, ano man pud daw ko daw ko doon.
pakingan? O dito pa-deliver ka mo yelo.
Ha?
Dito pa-deliver yelo.
Ato na lang. Duwang oras ang sa amin, duwang oras.
Di na di na magpa kuan yelo kay sagot na sa mopalit ang yelo.
Duwang oras. Ako ba kuno? Dahil man ko na magtrabaho man ay.
Ah, sagot na.
Iguliguyan lang daw ko no.
Ah.
Pajis-jis na lang ganita pati sa sa kuan sa lang asugi.
Oh, sige na. Di na lang ko na kayo.
Salamat. Thank you very much and I love you.
Kay nani.